Good morning mga kabiyaheros! So today may ride na naman kami. Kasama ko ang BCC, Batangas Cyclist Club. So apat lang kami ngayon. Kasama natin si Bosayi, si Akimi at saka si Jomari. Ang destination namin, Monte Maria sa may Batangas City. Yung may malaking birhen doon sa tabi ng dagat. Mga kabiyaheros, nandito kami ngayon sa plaza ng Batangas. So hinintay pa rin namin si Janjan. <laughs> Tagal niya. So ito yung plaza oh. Guys oh. So mga kabiyaheros, mimit na natin si Janjan. Dito siya sa may 7-Eleven. Dun sa kaninang pinag-stop over natin. So, nasa na siya? Ayan! Yan oh! Yan oh! Late oh! Late! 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 <laughs> Mga kabiyaheros, kasama na natin si Janjan. So, diretso na tayo doon sa Monte Maria. Siguro hanggang gate lang tayo doon.
Oh, mga kabiyaheros, nandito na kami ngayon sa Batangas pa rin. So papunta na kami ng Monte Maria, papunta kami ngayon ng Pinamucan. So pahinga muna kami para kumain dito sa isang nakita naming karinderya. Oh, mga kabiyaheros, tapos na kami kumain. Biyahe na ulit. Sabi nila marami daw ahon dito. Woo! Medyo marami ang ahon mga kabiyaheros. Bagong kain pa naman kami. Ang hirap umahon, mabigat. Monte Maria, 10 kilometers. 10 kilometro pa tayo mga kabiyaheros. Tamang chill ride lang sa akyatan. At masakit sa tiyan. Mga kabiyaheros, ayun na si Mama Mary. Konti na lang, doon na kami.
Ang sasama ng mga ugali nyo, no? <laughs> Alam niyo ng mga walang practice. Dadalhin nyo dito sa mga matatarik na lugar.
Puro ahon.
Ahon pa tayo doon?
Oo.
Aba!
Yun ata ang gate, ano? Saan ba ang gate?
Aba!
Diyan.
Yun, yung ano na yun, yung malaki na yun.
Hanggang doon lang tayo.
Mga kabiyaheros, nandito na kami. <laughs> Ayon. Sarado. Oh, hindi na kami makakapasok. Hanggang dito lang kami sa gate. Actually, yung ano, nakasalubong namin nakamotor kanina, sabi ni ate, sarado daw. Hanggang gate lang. So, tamang picture na lang kami dito mga BCC. Yan, sina Bosayi, Jan Jan, Jo Marie. Ayun yung nag-iisang lalaki namin. Ayun oh. <laughs>
Yun na yun.
Eto na daw yon.
Yun na yun.
<laughs> Oo, di tayo makapasok. <laughs> So yun mga kabiyaheros, hindi kami makakapasok. Pero gusto ni Jan Jan mag-beach na naman. So di ko alam kung saan beach kami pupunta.
Yan o.
Siyempre, budol na naman to, panigurado. Pero enjoy lang, enjoy. Kasi wala naman off-road eh.
Bike ride.
Panay road lang talaga kami. So, ayan. Si Mama Mary.
Yo, Mario. Team BCC, napakalakas niyan. Sarap. Yan o.
Di malalagpay na si Mario.
Ang iiwan sa ahon to eh. Ulitin ko nito.
Mga kabiyaheros! Woo!
Woo! Ganda rito oh. Kahit di kami nakapasok, okay lang. Todo picture naman, tsaka video. Woo!
Mga kabiyaheros, nandito na kami sa papuntang Lobo. Ngayon may checkpoint.
Hindi nakapasok.
Hinahanapan kami ng medical certificate para makadiretso kami. So ngayon wala kami noon.
Ano, Dave?
Hindi kami pinayagan.
Ulit pa tayo, Dave?
So babalik kami.
Babalik. Hindi, sa susunod.
Ha?
Uulit tayo dito?
Uulit!
Pag ano, pag okay na.
<laughs> Oo, pag okay na.
Hindi. Hingin na tayo ng ano.
Medical certificate?
Mm.
Pwede naman, madali lang yun.
Hindi, pag uwi natin, kuha na tayo, tapos balik na tayo.
O yun.
Maganda yun. Bukas na tayo uwi, no?
Kaya sa mga magra-ride dito, handaan nyo na yung medical certificate nyo kasi hindi kayo makakapasok kahit anong gawin nyo.
Ano? Tayo dyan. Kahit
Kain muna tayo.
Kaya yun, babalik na kami doon sa dinaanan namin kanina.
Wala pa tayong kain.
Ano mga kumare?
Hello mga kabiyaheros. Ngayon, kakain muna kami. Dito kami sa Lumian sa coastline. Ito.
Kasi binilhan namin ng property yun. Yung Astra, yung Mercedes Homes doon.
So maglolomi muna kami. Try natin yung food nila dito. Pakita ko sa inyo yung menu nila. Check natin.
Santa Maria.
Napunta ako doon pagka mga magbebentahan na sila. Ako nag-aasikaso ng papel.
Hindi ka sabi, sabi nila kami.
Kasi ngayon, binubuo na yun, dine-develop na kasi nabili na. Ano yun, parang
Na.
Kaya nga, ba't wala pa kami?
Na. Ah?
Video mo natin yung mga ano.
Kain na kami.
Okay.
Saan ka?
Hindi, hilo pa.
Nag-order ako ng gisado, kanton gisado. Yan.
Christmas na nga yun. Magsisili tayo eh.
Kumain po muna kami bago magpakamatay.
Sisili tayo. Magsisili tayo.
Kain muna bago pumadyak ulit.
Mga malamig ka. Mga pag
Ayos oh.
Kanina may nag-abot ng ko.
Ang daming toppings.
Ang hirap ng mga ganyan talaga eh.
Ayan, tricycle oh. Kontratahin nyo na.
Dapat dyan nire-report sa ano eh.
Mahirap pagka tricycle.
Sa LGU yan.
Hindi tayo kakasya.
Nalo, cup.
Hindi tayo kakasya sa tricycle. Truck talaga.
Tatlo. Mga kabiyaheros, so tapos na kami kumain. Grabe ang sarap nung ano, ng kanton gisado nila. Ang daming toppings, nakita niya naman, di ba? Grabe ang sarap. So yung mga taga rito malapit sa may Lobo, Batangas. So dayo kayo dito. Sobrang sarap. Kahit daw yung lomi nila, nagustuhan ni na Aye tsaka ni na Janjan. Kaya yun, tapos pwede ka pa dito mag-swimming oh. Nagawa sila ng kubo. Sa kanila din yan, dito sa restaurant din. Pwede kayo mag-swimming.
So, papahinga lang kami mga kabiyaheros, tapos after nito magra-ride na ulit kami. Mga kabiyaheros, pauwi na kami. So, yung dinaanan namin kanina, yun din dadaanan namin pabalik. Kasi hindi kami nakapasok sa may Lobo. So, wala kami medical certificate. So, medyo malayo-layo ang aming biyahe ngayon. At maraming akyatan. Mga kabiyaheros, di pa na kami. Ginabi na kami. Ang hirap, gawa ng bumalik kami. Ang daming ahon, sobra. Ang layo pa ng ikot namin. So, papadyak na kami ulit. So, mabilis na to bago makauwi. So, kita-kits ulit. What's up mga kabiyaheros? Nandito na ako sa bahay. So, time check, alas 8 na ng gabi. So, yung ride namin yung palusong siya lahat. Naku, ang problema, hindi kami pinatuloy ng checkpoint. Doon papuntang Lobo Bayan. Kasi wala daw kaming medical certificate. So, wala kaming ibang choice kundi balikan yung nilusong <laughs> namin kanina. So, ang tarik nun. Sobrang tarik. Kaya, ayun, pinaspasan namin, minadali na namin. Tapos, nilakad na namin. Kasi, syempre, hindi na kaya eh. Tapos, nagmamadali na kami kasi hindi namin kami pwedeng gabihin dun sa daan kasi walang ilaw doon sa daan. Kaya, nagmadali na kami. So, sana ma-enjoy nyo yung video to. Tapos, subscribe na rin kayo. Share nyo na din. Tapos, comment lang kayo below for shoutouts. So, yun lang mga kabiyaheros. Salamat. Bye-bye.